Kahapon ay birthday nga ng aking pamangkin.
At dahil first birthday nga nitong pamangkin ko ay magdiriwang din nga po kahit nga po sa simpleng handaan lamang.
Nagluto
Nagluto lang nga po ako ng kakanin at gumawa na rin nga po ako ng simpleng cake nga po para may celebration naman po. Bali kahapon nga po ay August twenty-eight nga po ang birthday nga po ng aking pamangkin. Pero gabi pa lang nga po ng August twenty-seven ay nag-bake na nga po ako ng cake.
pero
Gumawa na nga po ako ng advance nga po para mas lalo nga po ito maging moist. Bali hindi ko na rin nga po pala sa inyo pinakita kung paano nga po ako nag-bake.
bali
Sa mga susunod nga pong video ko ay gagawa nga po ako ng cake para nga po matuto rin nga po kayo. Bali gumawa nga po ako ng number one cake at round cake nga po.
at
At nilagyan ko lang nga po ng nasa gitna para nga po di po ma-deform ang number one.
tin
Toothpick check ko muna nga po ito nga pong cake kung luto na nga po. Nung kinaumagahan nga po ay eto nga po si Musume at ako nga po ay sobrang nagpapakyut pa po. Bali ito nga pong si Dylan ang magse-celebrate nga po ng first birthday. At pagkatapos nga po ay nag-prepare na rin nga po ako nito nga pong gagawin kong puto cheese.
Hey guys, dahil birthday nga ng pamangkin ko ay magluluto nga tayo ng puto cheese. Dahil wala tayong ambag, puto cheese ang gagawin natin for today's video.
At dito nga po ay nag-prepare nga po ako ng cheese para nga po sa gagamitin nating toppings ng puto cheese. At dito nga po sa part na to ay pinag-prepare ko na muna nga po ang gagawin nga po ng mga puto cheese at pinaghalo-halo ko po.
At
At dito nga po ay gagawa nga po pala ako ng separated video nga po sa paggawa nga po ng puto cheese.
at pinag
Pinaghalo-halo ko lang nga po yung lahat nga po ng ingredients, ang all-purpose flour, sugar, egg, at kung ano-ano pa po. At habang nagpe-prepare din nga po ako nitong puto ay nagpapakulo na rin nga po pala ako ng mainit na tubig.
at
Sa mga hindi nga po pala nakakaalam, ang pinakauna ko nga po palang mga video ay cooking show nga po.
sa
Isa rin nga po kasi ito sa mga pinagkakabalahan ko nga po at nahilig na rin nga po ako.
isa at
Dito nga po, para may design naman nga po na mukha nga po nitong pamangkin ko ay nagprint nga po kami ng tarpapel. Ito nga pong birthday nga ng pamangkin ko ay biglaan lang nga po, kaya habang nagluluto nga po ako ng puto ay inaayos ko rin nga po kahit simpleng design.
L
Buti nga po ay may mga baby shark nga po dito.
At
Dito rin nga po pala sa part na to ay gagawa na rin nga po pala ako ng icing nga po para nga po sa ginagawa kong cake. Ang gamit ko nga po pala sa paggawa nga po ng cake ay boiled icing nga po. Sa sobra ko nga pong daming ginagawa at wala nga po akong taga-video ay ito na rin nga po yung inuna ko nga po.
sa
Ito nga pong number one cake. Bali, in-slice ko lang nga po itong number one cake nga po para lagyan ko rin ng fillings ito nga pong nasa gitna.
B na
Bali, nagprint na rin nga po pala kami nito nga pong baby shark dito nga po sa may photo paper. Ito rin nga po kasi ang gagamitin ko nga pong design para nga po sa cake.
R F
Ito nga po ay baby shark dahil baby shark din nga po ang design nga po ng birthday ng kin ko.
pamang
At ito na rin nga po pala yung nagawa ko nga pong icing.
Ito na yung nagawa kong icing.
At sa mga gusto nga po palang matuto rin nga po pala gumawa nga po nitong icing na ginagawa ko ay may tutorial din nga po ako sa post ko.
Eto
Ito nga po pala ay nilagyan ko lang nga po ng peelings dito nga po sa may taas.
at
Pagkatapos nga po ay nilagay ko na rin nga po itong number one dito nga po sa may taas.
lalagyan
Lagyan ko lang nga po ito ng peelings nga po at tatakpan ko nga po ito na number one na nasa taas.
at
Dahil wala na nga po akong food color, eh ito na lang nga pong puti.
at
Buti nga po ay may nakita pa nga po akong food color na green kaya nilagyan ko nga po ng kaunti nga pong green. Ito rin nga po kasing green ito, ito nga po yung magsisilbi na para nga po siyang mga dahon-dahon na nasa tubig.
green
Nung mga oras na nga po yan ay nagmamadali na nga po ako at anong oras na nga po yan at hapon na hapon at paggabi na po.
at big
Ewan ko nga kung maganda naman nga po ang kalalabasan nga po ng ginawa ko nga pong cake.
at
Pagkatapos ko nga pong gawin nga po yung number one ay gagawin ko na rin nga po ito nga pong napaka-cute na round cake. Hindi nga po talaga ako expert pa nga po sa paggawa nga po ng cake pero masarap nga po ito at masarap na masarap po.
hindi medyo
Medyo may mga bata na nga po dito kaya nagmamadali na rin nga po ako ng mga oras na yan. Bali, hindi na rin nga po kasi kami nag-order ng cake.
ban at
Ako na rin nga po pala minsan yung gumagawa po.
bali
Bali, yung ginagawa ko nga po palang cake ay Choco Moist nga po kaya ito nga po ay lasang Gold Deluxe nga po talaga ang lasa nga po nito.
alag
Medyo mahal na rin nga po kasi talaga ngayon ang cake kaya ako na lang nga po yung gumagawa.
medyo bali
Bali, ito na nga po pala ang final look nga po na nagawa ko nga pong number one cake at cake nga po na maliit. Taran! Sobrang cute nga po at simple lang nga po ng aking nagawa nga pong cake.
o
Diba? Sobrang cute nga po ng baby shark na to. Bali sila ate na rin nga po pala yung nagluto nga po ng pansit nga po at ito nga pong spaghetti. Ito lang nga po yung mga nagawa nga po namin.
et
Wala din nga po kaming gaanong bisita dahil wala din naman kaming gaanong handa.
wala
Ang importante lang nga po ay may raos lang nga po ng pamangkin ko ang birthday niya. At eto na rin nga po pala ang birthday boy nga po.
hal
Halos kami-kami lang nga pong magpipinsan at mga bata nga po dito nga po sa malapit sa amin. Ito nga po yung lahat nga pong bata at meron pa nga po sa labas.
eto pero
Bago nga po yun ay magpipicture-picture na muna nga silang buong pamilya. Sobrang bilis lang nga po talaga ng panahon at one years old na nga po ito o si Dylan.
so
Sobrang bilis lang nga po talaga ng panahon ngayon. Pinaupo na rin nga po pala nga dito nga po sa lamesa nga po si Dylan at kumanta rin nga po kami ng happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy
Sobrang gwapo nga talaga naman ni Dylan nga po dito habang nakaupo dito sa may mesa.
Sa
Nagpa-picture na rin nga po pala ito nga pong mga bata nga po dito at maya-maya nga po ay magkakainan na po.
sumama
Sumama na rin nga po pala ako dito nga po sa pagpa-picture dahil hinawakan ko na nga po itong pamangkin ko, kaso nga po ay gusto na nga po niyang magpabuhat.
si Mus
Musume nga po ay inggit na inggit na nga dyan at gusto niya na nga pong mag-birthday na. Si Musume rin nga po kasi ay birthday na nga niya sa September four po kaya malapit na din.
si at
Maya-maya nga po ay magkakainan na din nga po ito nga pong mga batang ito.
nag
Nagpapakyut lang nga kami dito nila Mami Jen nga po at ni J J at syempre ng birthday boy na si Dylan.
et
Ito nga pong si Musume ay mahal na mahal niya nga si Dylan at akala niya ay kapatid niya. Lagi din kasi minsan nga po ay Ako nag-aalaga nga po kay Dylan dahil gustong gusto nga po ni Musume na ako na lang nga po yung mag-alaga kay Dylan. Ito nga po ay tamang kasiyahan lang nga po at wala nga po kaming maihanda ng bonggang-bongga.
Eto.
Kunti lang nga po ito pero ang mahalaga ay madaming bata nga tayong mapapasaya.
Kahit
Sa ngayon ay hindi pa nga alam ni Dylan yung nangyayari pero ang importante ay masaya nga po ang mga bata na malapit nga po dito sa amin.
Oh,
Happy birthday ulit sa iyo nga mahal kong pamangkin na si Dylan.
pas
Pasensya nga po sa mga hindi nga po naimbitahan at ito lang nga po ang kinaya nga po namin.
sa mga
Oras na nga po ito ay naiinggit na nga po si Musume at gusto niya rin nga po sa darating na birthday niya ay ganito rin nga daw yung birthday niya.
sabi
Sabi ko nga kay Musume ay magja-Jollibee na lang kami pero gusto niya ay yung may balon at gagawa daw ako ng cake.
si Musume
Musume rin nga po kasi ay four years old na nga po sa September four at Lunes nga po yun.
sin
Sinasabi ko nga po ito sa inyo dahil hindi po para mang-imbita ko kasi hindi ko nga po talaga sure kung maghahanda ako. Pero ang sabi ko na lang nga kay Musume ay mag-Jollibee na lang nga kaming dalawa.
pero oh.
Oh, happy birthday ulit sa'yo, Dylan!